Hello mga kapighters! Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapighters, magbubuhos kami ng hagdan dito sa second floor to roof deck at SOG, slab on grade. At sama-sama tayo mga kapighters sa aming ginagawa dito. At sa hindi pa nakasubscribe dyan sa aking channel, aasahan ko ang inyong subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo pag may bago akong video i-upload. Yon mga kapighters, bago tayo magbuhos ng ating SOG, kailangan i-clearing muna natin yan. Kibali, diniligan namin ng tubig dyan para yung mga butas-butas na ilalim sa ating area ay mapupuno sa mga buhangin or mapilot siya mga kapighters. Yun yung ginagawa namin. I-clearing muna natin yan, yung ating SOG. Katulad niyan na diniligan natin ng tubig, ang purpose niyan para sumiksik yung mga maliliit na mga buhangin sa mga butas-butas niyan. Tapos niyan, ikukumpak natin yan mga kapighters. Ayun. Dito naman mga kapighters, kinukumpak na natin yung ating lupa para bumaba yung lupa natin or sumiksik at ito ay tumibay bago natin lagyan ng gravel bedding. Yon, natapos na natin pagkumpak at paglagay ng gravel beddings mga kapighters. Sunod naman natin pag kabilyada dito. Ang gamit namin kabilya is 10 mm. Yung spacing naman sa aming kabilyada is 30. Yung pakuros 30 rin mga kapighters. Ayan, nilagyan na namin ng kabilya. Yon, ito yung slab on grade na bubuhusan namin mga kapighters. Kinabilyadahan na namin. Yan, malaki-laki ito mga kapighters. Kibali 43 cubics ang laman nito. Yung kapal sa aming buhos dito is 15 cm. Tangsi natin. Galing dyan, yun yung ating top finish sa ating flooring. Yung may ano natin, marka na pula. Lagyan pa natin ng mga spacer yan at tinangsian na natin para sa elevation sa top flooring natin. At nakapaglagay na kami ng ano dyan, gravel bedding.
Hanggang dito yan mga kapighters. May concrete spacer na tayo dyan. At nakapaglagay na tayo ng abang sa ating partition. Yan, lagyan natin ng concrete spacer mga kapighters. Yan, dito sa ating kabilyada, spacing mga kapighters is 30 cm yung distansya sa ating mga kabilyada. Bali ginagamit namin dito is 10 mm lang na kabilya. Hindi naman mabigat yung ano niya mga kapighters, yung papasanin niya kasi slab on grade lang to. Pero yung aming kapal sa aming buhos is 15 cm. Yan mga kapighters, 15 cm. So, kibali mga kapighters, ito yung hagdan na aming bubuhusan ngayon. Yan, na set up na yan at kompleto na yan sa ating mga siding, sa nosing at sa ating mga kabilyada. Yan, ito yung ating hagdan na bubuhusan ngayon. At yung SOG doon sa baba mga kapighters, doon sa baba, SOG, slab on grade, yun yung bubuhusan din namin, isabay namin ito. Pagbuhos yung hagdan at SOG. Ready to buhos na yan mga kapighters. Yan, kompleto na yan. May video ako nito mga kapighters sa paggawa namin dito, pag-layout namin dito. At silipin nyo na lang yon paano namin to ginagawa, yung ating hagdan, yung pag-layout at paggawa natin dito. Yon mga kapighters, umpisa na kami pagbuhos. Yung hagdanan yung inuna namin pagbuhos bago namin buhusan yung sa baba, yung ating slab on grade.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold
Bali dito mga kapighters, dito na tayo sa ating SOG. Yun, pinapasok na ng operator ng pumpcrete yung kanyang pambuga dyan. Yun, ang haba niya, no? Kayang-kaya pinasok niya sa slab natin. Kayang-kaya pinapasok niya mga kapighters yung kanyang pumpcrete, yung dulo sa pumpcrete, para mag-umpisa na tayo pagbuhos dyan. Yan.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Yun mga kapighters.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
Pang 20 na
Do you got heart, are you mean?
galing ng operator sa ating concrete mga kapighters.
Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
Pinapasok niya dito sa ilalim yung ano niya.
I swear to God they all let me down.
Yung pang concrete.
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
Matabunan!
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Pakita braso, pakita braso. Pakita braso ba?
I won't stop till they hear me now.
Grabe yun.
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Ayun mga kapighters, tapos na pagbuhos sa ating SOG or slab on grade. Ayan.
Pati yung hagdan natin doon sa taas, tapos na rin. Unang natapos doon mga kapighters. Pag hoping na lang yan, pag rodila. Itong buhos na to mga kapighters is smooth yan. Yon, yung ating hagdan mga kapighters. Tapos na rin pagbuhos. Hanggang doon yan. Abutan tayo ng gabi mga kapighters. Dahil malaki-laki yung ating binubuhusan ngayon, hagdan at ang ating SOG. Yon. Yon mga kapighters, dito sa ating SOG, nagrodila na lang sila. Maghintay na lang tayo, papatigasin muna natin to para sa pag-smooth natin. Yan, tapos na mga kapighters. Yung ating hagdan doon sa second floor to roof deck, tapos na rin. Yon mga kapighters, hanggang dito lang muna yung aking video. Thank you for watching at maraming maraming salamat sa inyong panonood dyan. At God bless. Bye bye mga kapighters.